Okay guys, uh, good morning sa inyong lahat at sa ating lahat ng mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, good morning sa inyong lahat. Ayan, uh, nandito tayo ngayon dito sa uh, reclamation area. Pakita natin sa inyo, tuloy-tuloy pala dito yung paggawa. Ayan oh, napakalapit na pala dito sa Baywalk ng uh, Mall of Asia. Ayan, malapit na. Ilang taon na rin siguro ito, matatapos na rin siguro ito mga guys. Ayan, tuloy-tuloy yung pagbugas ng mga kwan dito, yung sa reclamation, yung mga pagkas ng bugas ng buhangin. Ayan. Grabe yung dami. Kabila, ayun, sa kabila, ayun din. Oh, kita yung guys, lapit natin. Ayan. Ito yung reclamation area na tinatawag. Ayan oh. Grabe, ang ganda. Yun sa kabila, ayun, naglalaki ang mga barko din dito. Yung mga cargo na tinatawag. Ayan. Lakad-lakad tayo dito mga guys. Ayan, no? Tuloy-tuloy yung tawag dito, yung pagbuga nila ng buhangin. Ayan. Napakaganda. Tuloy-tuloy pala. Akala ko nga to dati guys, uh, natigil na. Yung pala hindi. Napakaganda. Balang araw to. Building na yan dito ang magka-, magsusulputan na naman. Maganda. Ayan. Ang ganda talaga ng kwan dito sa Baywalk ko. Napakalinis. Ayan, good morning, good morning sa ating mga subscribers, sa ating viewers. At ay hindi tayo nakapag-umpisa sa ating pagtulong sa ating mga kababayan dahil alam niyo naman siguro guys, nakita niyo naman nung nakaraang linggo lang na in-upload ko yung umuwi ako ng probinsya sa Capiz, sa Roxas City. Dahil sa aking bayaw nga na kaiisa kong bayaw na mabait, namatay pa. Yung sakit kasi, sakit siya mga guys kasi tawag dito yung diabetes. Pag hindi siya maturukan ng insulin, hindi siya nakakatayo. Bumagsak ang katawan niya. Eh ang tangkad yun, five seven ang height. Nasa five eight ganun. Kawawa nga. Tapos matatalino pa yung mga anak.
Yung anak ng panganay niya, oh, yung mga medal sa school. Bata pa yung bayaw ko na namatay, ah, tawag dito. forty-one pa lang ang edad niya. Siya namatay. Ayan. Kaya lang hanggang dyan lang talaga yung buhay ng tao. Hanggang dyan na yung kanya kasi dyan siya nakatakda sa sakit na tinatawag na diabetes. Eh, sa atin naman kasi kanya-kanya naman tayo mga dahilan sa ating katawan. Pag oras na natin na kunin na tayo sa ating Panginoon, wala tayong magagawa. Kaya ang gagawin natin, gumawa na lang tayo ng kabutihan para masaya yung ating Panginoon. Kung kunin man tayo, at least uh, sumunod tayo sa kanyang uh, tinuturo. Ang dami pala mga isda rito guys, oh. Dami mga tilapia, lalaki mga guys, oh. Ayan. Grabe, oh. Ganito pala ang reclamation area dito, napakaganda. Ah, kaya pala ito pala guys ang napansin ko. Kasi ito tulay kasi pala to. Ngayon, kung sasarahan pala nila, walang tatagusan ng tubig. Kaya napansin ko. Sabi, tuloy-tuloy talaga yung paggawa. Ang ganda talaga ng Pilipinas pagka uh, nagkatayo, nagtayuan naman mga building dito. Napakaganda. Ayan, oh. Ito yung Mall of Asia. Ayan. Ayan mga guys, oh, yung taga ko. Nag-aabang kasi ang isang ibon. Kasi isda din ang kinakain yan eh. Nakaabang lang din yan. Ayan, oh. Oh, pansin daming mga tilapia mga guys, oh. Ayan, oh, lalaki. Oh. Alam niyo ba guys, mga guys, sa, sa amin sa probinsya, ang the best na kwan talaga, tilapia. Kung sa akin lang ha, kasi sa laking probinsya oh. Yung tilapia sa dagat, napakasarap ang lasa. Ewan ko lang kung kayo nakatikim din sa tawag dito ng tilapia sa dagat. Napakasarap yan, lalo yung paksiw mo, napakasarap. Napakalasa. Kung, kung sa akin lang, hindi ko ipagpapalit yung tilapia sa dagat kasi napasak, napakasarap. Iba kasi yung tilapia sa tabang.
The best yung tilapia talaga sa dagat, malasa. Kasi ako, siyempre ako laking probinsya din sa amin. Kasi sa amin, yung Roxas City, yan ang tinagurian na capital seafoods of the Philippines. Lahat ng seafoods nandyan. Kaya <coughs> kaya napaka swerte namin sa lugar namin sa Roxas City kasi iyan talaga. Kahit i-search niya sa Facebook, sa YouTube, ayan talaga lalabas talaga yung Roxas City Capiz na pinakamarami sa buong Pilipinas ang tawag dito. Ang capital seafoods of the Philippines. Ayan, yung mga building nagtataasan dito, napakaganda. Grabe, ang laking barko pa naman, oh. Ito yung mga bikers natin, oh. Yan, nagtataasan ng building doon sa Manila Bay. Bukas pupunta tayo doon mga guys para ipakita natin sa inyo. Grabe, oh. Ayan mga guys, oh. Ang lakas pala ng kanya. Pagbuga ng buhangin. Ayan mga guys. Tayo uwi na. Ayan, pakita natin dito yung reclamation area. Pati ako uh, namangha din, nagulat din ako sa nakita ko kasi napaka laki na pala ang nagawa dito. Kasi akala ko naman hindi natuloy yung uh, pagtambak dito. Yung pala, tuloy-tuloy pa rin pala. Kaya ang ganda. Ayan. Ayan, inopen pala nila to. Hindi ko lang alam kung, kung kasi nasa gitna yung cargo ship eh. Ibig sabihin, baka sasaraduhan nila yan. Tapos dito dadaan, ikot ng tubig. Diyan oh, ikot ng tubig. Kasi ito naman, tulay naman kasi ito eh. Ayan oh. Open. Ayan. Ang ganda ng yate mga guys oh. Ayan. Yung mga building nagtataasan.
Yan, lakad na tayo. Uwi na ako guys. Okay guys, uh, ako naglalakad na ako rito. Ito ang view. Ganda oh. Ayan, galing tayo doon sa Baywalk. Ngayon naglalakad ako rito. Pauwi na ako. Pakita ko lang rito yung sa may tulay. At kakain muna ako dito para bago umuwi. Yan, ito yung mga view. Molo Vista na kasi ito guys. Umikot lang tayo. Yan, nandyan na yung tulay. Ang ganda ng mga halaman din dito. Yan, sa mga ating mga subscribers, sa ating mga viewers, maraming salamat sa pagsuporta nyo sa akin. Balang araw makakabawi tayo. At pag nakaumpisa na tayo sa pagtulong mga guys, kahit sa isang linggo, tatlong beses tayo makakatulong. Kasi yan mga galing kasi sa aking kanya, sa aking allowance. Yung kasi kababalik ko lang sa trabaho, yung naipon ko, nagamit ko kasi nagastos ko sa pag-uwi ko sa probinsya nung namatay si Bayaw. Kaya hindi tayo makapagsimula ngayon. Baka sa susunod na buwan na lang. Ayan. Basta makikita niyo na mga guys yung pagtulong ko. Pa, pa isa-isa o tatlo, tat, tat, pa tatlo-tatlo lang sa loob ng isang linggo. Kasi may trabaho din si Papa Lon kaya hindi tayo basta-basta nakakalabas. Ayan. Pagbalik sa trabaho, baka naman yan. Ngayon nakakalabas tayo kasi kararating ko lang sa trabaho, ah, galing sa probinsya. Ayan, oh, ayan mga guys, ito. Oh. Ayan, ito yung sinasabi ko sa kabila. Kasi sinasabi open doon. Napakaganda, ayan. At kakain lang ako dyan sa kabila sa may mga kantin dyan. Tapos uwi na ako mga guys. Maraming salamat talaga sa mga nagsusuporta sa akin. Sa hindi nang iiwan. Ayan. Malapit-lapit na tayo magtitre, mag-three K. Baka pag nag three K na dyan na tayo mag-uumpisa guys sa pagtulong. Pag nakaabot na three K. Kasi mga makaipon-ipon na tayo ng uh, pang bigay sa ating mga kababayan na medyo kapos-palad din. Eh, kahit sabihin mo na kuwan din, para makakain kahit pa tatlo-tatlong kilo lang, at least nakakatulong tayo sa ating kapwa. Masaya na nakakatulong sa kapwa. Ayan. Ang eroplano. Okay guys, ah, hanggang dito na lang muna. Puputulin ko na muna sa lahat ng mga subscribers ko, sa aking mga viewers. Hanggang dito na lang muna. Ingat po kayo. God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!